Kayang-kaya mo, kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya mo, kayang-kaya mo, laban lang. Kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya mo, kayang-kaya mo, kayang-kaya.
Yes! Kayang-kaya mo yan, Fanatics! Viva Pit Senyor! Ageless Beauty!
Oo nga. Alam mo, partner Emer, habang hinihintay natin ang ating special guest na si former Senator Joey Lina, at ang ating partner na si Ricky Alegre, yung huling ginawa mo kanina, nagde-demonstrate ka na kung kunyari kumakain ka ng siomai, hindi, parang kumakain ka ng balot eh.
Yes. Yes. Gagawin ko yun. Ah?
Hindi.
<laughs> Oh, gagawa natin.
<laughs>
Sasama natin mga bisita natin kung saan na gagawin din. Talaga, ma'am? How do we do it right, ma'am?
I don't know. Hindi ako kumakain ng siomai kung hindi vegetarian siomai.
Kwentuhan mo na kami. It's your day. How are you? How are you, ma'am? Ageless Beauty.
<laughs> Okay naman dito sa Silang, Cavite. Okay naman ang signal. Pero akala ko kanina may lindol. Akala ko naman.
Ha? Sinong yumuyugyog?
Oo.
Sino? Sino?
Akala ko, ha?
Talaga? Let us see.
I don't know. Baka imagination ko lang kasi sabi nila maghanda daw tayo. Siyempre, we're in the volcanic belt, di ba?
Oh, yeah. Yes. Talaga namang naghahanda tayong lahat. Tayong mga Pilipino, we are safely blessed. Kaya tayong, ang ganda-ganda nitong araw na to. Sabado, nakita ko yung launching po nitong first Children's 1,000 Days. Nung itong live sila,
Ay, oo. Napakaganda yung launching na yon kasi hindi pa ako nakakita ng isang launching na kung saan lahat ng mga civic organizations dumalo.
lahat. NGO, yes, civic organization, the big ones, lahat.
Ba? Yung mga government officials ay nandun din tulad ng DILG, OH, di ba?
Tumaya. Yes. Yes.
Kaya nakakatuwa talaga makita silang lahat.
Yes. Lahat, mga JCs, Rotaries, lahat ng mother, lahat ng mga organization.
Oo.
And this is it.
JCs, Rotary, Lions, lahat na nandun, di ba? Soroptimist, lahat.
Yes, and nutrition, alam niyo, Ma'am Cory, alam niyo naman ako dahil talaga.
Tayo Eagles.
Yes, na Eagles, lahat. Ay, nakilala ko yung mga Brotherhood of Christian Gentle, yung mga lahat.
Oo.
Lahat.
Minsan, feature na natin yung Eagles. I'm impressed with
Yes, of course. Mga kasama natin, mga kapatid natin sa Eagles, lahat kayo, mga Rotary, lahat, ang dami. But today is a very special day. Talagang, alam niyo na po, ang nutrisyon ang malaking problema ng Pilipinas at edukasyon. Ngayong araw na to, nutrisyon naman ang problema.
Kaya hinihintay natin ang ating guest.
Yes, first, yung...
Eh, alam mo bakit? Text ng text ako kasi alam po ninyo, meron silang, I don't want to preempt yung announcement, di ba?
Naku, wag mo announce, baka hintayin natin.
Pero meron silang concert.
Ah, may concert? Yes, kailan yan, ma'am?
Anong araw ba yun? Teka muna.
February something yan eh. Valentine's yan eh.
Oo, pre-Valentine.
Silang yes, tatlong tenor.
No, tatlong tenor at saka sila ay magpapakonsyerto at maghaharana sa lahat ng mga bisita at yung fundraising nila ay para sa kanilang first 1,000 days for the children.
Ito. Yes. Pakliwanag mo nga yan, ma'am. Sa kami mga kalalakihan, ano ba yung...
Sabi ng DOH, sabi ni Secretary Ted Herbosa noon sa launching sa Manila Hotel, na matagal ng balak ng gobyerno o matagal ng proyekto ito ng gobyerno at kaka-initiative din ng private sector. Pero hindi maitulak ng mabuti o hindi naituloy ang proyektong yun taon-taon. At ngayon talagang sinisiguro nila na dahil sa mandate ni President Bongbong Marcos na anti-poverty alleviation, no? Alleviation program, at tulungan ang mga kabataan natin, lalong-lalo na ang mga first 1,000 ng mga bata.
Yes. Yes. Nutrition yan sa mga bata, importante po yan. Pero kasi marami na po tayo nagawa during the last administrations, pakain naman, yung mga kusina ng Kalinga, Gawad Kalinga, iba-ibang mga organizations. E ngayon, tinutuloy naman, inaakyat na isang level. Ito naman, concentrate tayo sa paglabas ng sanggol. Baby Jesus yan eh. Kailangan i-feed in nutrition. Kasi first 1,000 days para talagang recharge na tayo. Pwede na tayo lumaban ulit. Pag hindi mo napabayaan yung batang yun, first 1,000 days are critical po. Di ba po, Ma'am Cory?
Ang magiging malaking pinsala sa development ng utak ng isang bata at saka hindi lamang yan, ang kanyang self-confidence din, no? And then yung kanilang educational achievement, maapektuhin din. At hindi lamang yan, para sa akin, hindi lamang first 1,000 days noong nasilang na ang bata, di ba? Dapat first 9 months din eh, ng isang nanay.
Mm-hmm.
Ang baby nasa sinapupunan niya. So kailangan yung nutrisyon ay mag-umpisa sa momento ng fertilization ng itlog na yon, di ba?
Yes.
Dapat malusog si mami.
Pagbuntis. Yes. Ma'am, umpisa pa lang. Pagka na buntis na siya, kasama na yun.
Yan.
Kailangan from there eh. Kaya nga, mga childless, huwag niyo pong huwag niyo iiwan kasi Fight natin yan against ano, eh, mga nawawalang mga bata, gano'n.
Ay.
Diretso po yung programa. So, yun, first 1,000 days.
Unahin po namin ito dahil sa kay Pete Senior.
Yes, itong araw na to po, talaga po, nag-isip po kami ng episode ngayong gabi, ngayong araw. Wow, sabi, ano ba episode? Hindi, di ba? Tuloy tayo, malnutrition, undernutrition sa mga batang first 1,000 days. Di ba, nag-launch tayo doon. Yun na yung kwento natin. Ayun, nagkasabay-sabay naman. At ngayon po ay, Viva Pete Seniors! Kaya ito po, mga not only Cebuano, Cebuanas, kasama, nag-umpisa lang po kami na so, it's a social movement po ng lahat ng NGOs magkakasama na marami po yung...
Lahat pwedeng sumali rin.
Kaya lahat tayo, siyempre.
Din. Ano din ang DepEd? Napakahalaga ang role ng DepEd dito.
Oh yes, talagang
Dahil, at saka ng DOH, lalong-lalo na ang DOH.
ay talaga.
Kasi alam ko yung may mga Rotary clubs na meron ding nutrition program for school children. Hindi lamang first 1,000 days, yung tinutuloy nila hanggang grade 5 yata o grade 3, grade 3 hanggang grade 3. Kasi
Yes.
napakahalaga yung period na yon. Kasi kailangan maagapan yon. Sabi nila sa bagong survey, bumaba ang Pilipinas, ang ating standing sa literacy level sa buong mundo.
At
So pinag-aralan ng mga eksperto, bakit kaya? Dahil ba sa ating mga edukasyon? Dahil sa ating mga eskwelahan? O dahil ba sa underachieving ang ating mga estudyante dahil sa malnutrition?
Yes. Talagang hindi ka makakaaral kung gutom ang tiyan mo. Yan ang findings na nung araw pa, kusina ng Kalinga.
Mm-hmm.
Ano ba nangyari? Hindi naman po papasok yan, gutom yan, di ba? Nandiyan lang sa bundok, nagkumakain, nag-aano lang.
At sa mga nanay na nakikinig, nanonood ngayon, dapat talagang may nakain ang bata bago pumasok sa eskwelahan.
Hindi naabot.
Hindi pwedeng walang laman ang tiyan kasi nagkokompetensya yung bituka sa utak.
Yes.
Eh yung utak kailangan ng energy, eh yung energy galing sa pagkain.
Ayun pala yun.
Remember before merong campaign yung Nutribun?
Ah, yes. Yes, yes, yes. I was 2 years old then.
Sana pwede na gawin din yun ulit, no? Pandesal na merong
Oo, naabutan ko. Yes. Ayun, meron na po ang DOST, mas marami pa ngayon. We will feature also.
Oo. Manawagan tayo, partner.
Yes. Mag-show din tayo ng DOST. Lahat ng magagaling nilang nutritious branding, pwede na po kayo magnegosyo. Kunin niyo yung brand, pinamimigay po nila kung Mandelia o Ageless. Basta, and nandiyan na po yung technology, just go to DOST.
Oo.
Ang gaganda, lahat, pati yung sa mga mother.
Kaya tulad ng sinasabi ng DZRH, sama-sama tayo, Pilipino.
Yes, at talaga sama-sama tayo, kaya tayo public-private. And It's a battle eh. Not only, kaya nga social movement ito eh. Mag-ignite dapat ang mga private tayong mga army. Kaya ito tayo.
Nakapunta ka na sa Sinulog?
Dati, oo.
Pumunta ka na.
Ah, not on that, oo.
Oo, di ba kaya?
Yeah. Dapat pala nag-live.
Pero grabe ha, yung schedule ng Sinulog, ano?
Ito, this week. Ito kung ano na yun.
Buong araw silang, di ba buong araw ang activities na yon?
Of course, and then may novena pa.
Ang buong linggo?
Oo, ay kung meron tayo sa Quiapo, meron sa Cebu.
O dalawang linggo yata yun eh.
Meron sa Cebu. <laughs> Ganyan kagaganda.
Andito pa ako?
And because the Philippines, yes, the Philippines is the only Christian nations in Asia. We are the light of Asia, the Philippines, in Christianity. Kaya, to our global friends listening, we are the Philippines. We're really island nation. So,
Oh, partner, i-announce nga natin sa ating mga global friends na yung ating proyekto na yung sa gulong project,
yes. Yes. Yes.
di ba? Ituloy natin yon at sa mga ating mga supporters sa buong mundo, pwede po kayong sumali sa aming programa na bisikleta para sa bawat estudyante na mahirap, na walang kakayanan makapasok sa eskwelahan dahil walang transportasyon sila.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Yes, yes, yes. Tama. Yan yung,
Bisikleta para sa bawat estudyante.
yes. Talagang alter.
Manawagan tayo. That way we can give more bicycles para sa lahat ng mga estudyante.
Tuwan-tuwa ka sa bike yung nakita mo. Paglabas sa bike, uy, ang ganda naman. Sabi mo, yaman, ma'am. Meron kayo dyan sa Alabang.
Anong angkop na yon? Yung angkop, natutuwa yung
Answer for the cry of the poor.
first 100 beneficiaries ba yon? 100, no? Or 50?
Yes.
Yung beneficiaries natin.
Yes. Maraming scholarship. Kaya ganun yung program. At tayo, added value tayo. Kaya tuwan-tuwa sila. Alam niyo po ba, tinatanong sa akin kung may slot tayo dito sa DZRH. Ay, naku, secret pala. <laughs> Talagang na-love nila yung DZRH kung paano tayo mag-messaging.
Oh.
Alam niyo po yung episode na yun, that was a miracle. Si Cory wala po nung gabing yun, araw na yun, dumating na lang biglaan. And then, andun na nag-explain si guest namin, ang Cop Answer Cry of the Poor. Alam niyo po, edukasyon ang ginagawa namin. Kami yung scholarship, narinig ni Cory. Inistorya ni Cory yung kanyang, alam niyo naman yung istorya niya, of the mountain after the survival. Ang huminto lang sa kanyang auto, mayroong emblem ng Couples for Christ.
Ay, yes.
Yun. Tapos tuloy-tuloy na yung programa na yun.
Eto talaga yun.
Ang ganda na yun. And then nagbigay na po ng mga bisikleta para sa mga learners at mga wheelchairs para sa ating mga elders.
Nakakatuwa yung mga bata nung nakita yung bisikleta.
Oo. Of course.
It's so, alam mo mga kaibigan, para makita lang ang diba?
Empowering. Hindi, kukunin natin mga e-bikes. Hindi na uso ngayon yun. Ang dami mayayaman ko yung kaibigan. Puro mayayabang yun. Pero mababait yun. <laughs> <laughs>
Alam, pero ang nakakatuwa makita yung mukha ng beneficiary, yung estudyante.
Oh. Yes. Oh.
Pag makita niya yung bisikleta, umiilaw talaga.
Ay, yes. Lalo na.
Pumuputi ang kanilang mga mata.
Yes. Matutupad yung pangarap niyang edukasyon. Yun ang pangalawa.
Wala talaga.
Yun ang pangalawang mission po namin na kaming mga green-minded, kaming mga galing ng green. Yeah.
Walang substitute talaga.
<laughs> Yan ang homecoming namin sa La Salle Green Hills sa February 3. First, lagi pong first Sabado, okay na po yung Ortigas, pwede kayo dumaan dahil lahat po sila magpaparada, sasakay ng electric vehicles papunta sa grounds, walang traffic, walang pollution. We love Mother Earth and we love education.
Yan ang gusto natin, a pollution free Philippines.
Yes. And it's the President's golden anniversary in high school.
Sana ang buong Pilipinas magiging, oo, partner.
Kaya nakaprepare po kami lahat. Oo.
Sana ang Pilipinas magiging, buong Pilipinas magiging blue zone.
Kakanta kami. Oo. And green zone, hindi kami papayag. I'd rather be green than be blue.
Oh, pero blue zone sa buong mundo, ibig sabihin, hanggang 100 years old sila.
Yan. <laughs> Yes. Yeah. Ang ibig sabihin po niyan, yes. Yes. Nandun po nag-celebrate sa Paraiso Village Healing Farm kay Tony Meloto ngayong araw, gabi ito. The Blue Zone na mapipili po sila. Na tulad ng mga napili mga magagandang countries who live, people living 100, yan, first sila. Sa Batangas po yan, sa San Jose, Batangas.
Oo.
Paraiso Village Farm.
Partner, wala ba tayong break ngayon habang
Yes, we have a break. Mag-break muna po tayo because we are here to await, or if not, the happy, healthy, at iba pa duo will come back. Okay, kita po tayo. Just taking a break. Here kami yan.
aalis?